Ayan, mga nagkakasiyahan yung mga binata rito.
Last one, last one! Last one! EJ, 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 EJ.
Wala! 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 Kakampi ko yan.
Out! Ball!
Di ba shoot yun?
Wala, kapos, kapos.
Kapos?
Kapos, gago.
Pasok na.
Kapos!
Pasok, bay, pasok.
Pasok yun, nakita ko eh.
Pasok. Bakit oh, wait, cash out, cash out.
Ang dami ko pera nilabas dun ah.
Wala kang sayad eh.
Cash out.
Nasa gitna mismo.
Cash out.
Eh, naka-video kayo kaya alam ko.
Pero, ang ano, wala.
Sampu na, sampu na, para mainit na.
10 na raw.
Labas.
Walang utang-utang, B.
Maglaba. Ayan,
Dami oh.
Pustahan na yan, pustahan na oh.
Sampu nga! Malong! Sampu nga!
Lima lang, boy.
Pustahan.
o, lima lang daw, o, lima lang.
Oh, sige, amin na lima.
Balik mo to, 20 na.
Wala yun ang ano, kapos.
Oh, saan yung lima ko? Gago ka!
Andyan yung tanga, oh.
Ah, ito.
Lima. May ano pa ako, bibili pa ako.
Si Joey. Oh, hawakan mo na to.
Ay, taya mo muna si Joey Boy! Para 10 na lang sukli mo.
Sige nga.
Mga negro, hindi makita sa video.
O, lima na lang sukli ko, ah.
Oh, sige na, una na yan.
Ayan.
O, abe, ako na, pare.
Oh, uli na ako. Ako na, una pare.
Ang tanong, nasan si Joey?
Kumuha.
Kumuha ng pera. Joey, ito, lima ko.
Ako kahera nila, Nay.
Oo nga eh.
Mamaya muna tayo, may taya ako eh.
Shoot! Shoot yun, shoot!
Unang game, pare.
Why, shoot din!
Shooters.
Mga shooter.
Kala mo susuko ko, buddy.
Tinayaan ka nila, ano, EJ.
Daw, tinaya ka niya, ano, easy na.
Ano yung cellphone ko?
Bitin yan, bitin, bitin.
Ay, nandun nga pala sa ano.
Ah! Shoot din ano?
Daw, tinayaan ko na 5 piso. Oo, sige, mamaya, babayaran ko mamaya.
Ayan, eto kaya, shooter din? Ba!
Bang!
Mga shooter kayo ah! Mga shooter, mga shooter.
Cash out. Ay,
Ilan na yung
Wow, ito kaya, ito kaya.
baliko!
Ay, wala! Balik ko nga.
Wala na. Agad.
<laughs>
Baliko, bye!
Una na ako. Sabi na.
Balik ko, balik ko.
Oh, humabol ka na, Joe. Hanggang 10 pa lang, oh.
Kaya yan.
Last, last. Jeff, kuha ka naman bola, Jeff.
Joe, humabol ka na.
Ako una eh. Habol ako, habol ako.
Oh, hahabol daw. 10, Joe.
Wala.
Oo, oo, oo.
Oh, wait lang. Pahabulin niyo muna para makashoot ako.
Wait lang.
Merong treasurer, oh.
Habol ka, Joe.
<laughs> Treasurer.
Joe, habol ka. Hahabol daw yun.
Okay.
Ah, kaya.